Usap-usapan ngayon sa social media si IssaPressman. Totoo nga bang buntis siya at hindi si JamesReid ang ama? Kamakailan lang in-unfollow nila ang isa't isa ni JamesReid at IssaPressman. Totoo nga bang nagdadalang tao si IssaPressman? Sino nga ba ang totoong ama kung sakaling buntis si IssaPressman? Totoo nga bang ginamit lang ni IssaPressman si JamesReid para sumikat sa industry ng showbiz? Kaya pala nilandi at inagaw niya daw si JamesReid kay Nadine Lustre para sa kanyang kasikatan. Kamakailan lang sinagot ni JamesReid ang mga katanungan ng maraming netizen kung bakit naghiwalay sila ni IssaPressman, kung ano nga ba ang katotohanan sa kanilang paghihiwalay. Ang sagot lang ni JamesReid sa mga fans, hindi na daw sila masaya ni IssaPressman at hindi na sila nagkakaintindihan sa mga bagay-bagay na nangyayari sa kanilang relasyon. At hindi totoong si Nadine Lustre ang dahilan ng kanilang pag-aaway at humantong sa paghihiwalayan ng dalawang couple na si IssaPressman at si JamesReid. Kung totoo man na buntis si IssaPressman sa ibang lalaki, wala na tayong pakialam doon. Hayaan na lang natin at irespeto ang kanilang desisyon na maghiwalay. Sa ngayon, wala pang formal na salita ang dating magkasintahan na si JamesReid at IssaPressman.